3 buwan na lang sana bago sila magsipagtapos sa senior high school. Pero malagim na trahedya pa ang sinapit ng apat na estudyanteng nagkayayaang maligo sa isang talon sa Baras sa Rizal.
Dalawa sa kanila ang hindi na makakapagmartsa matapos malunod sa talon.
Ang isa sa mga biktima ay sinubukan pa umanong sagipin ang nalulunod na kaklase pero maging siya ay hindi nakaligtas. Nakatutok si EJ Gomez.
Ito ang eksena sa Ungga Falls, Barangay San Salvador, Baras, Rizal, mag-aalas 3 ng hapon noong Lunes. Sinusubukang sagipin ng mga otoridad ang dalawang lalaking nalunod daw matapos mapunta sa malalim na bahagi ng falls. Pahirapan sa mga rescuer ang pagtunton sa mga biktima dahil sa lakas ng agos ng tubig. Ilang oras pa ang itinagal bago tuluyang nakuha ang mga biktima. Ayon sa pulisya, apat na magkakaklaseng graduating students ang nagkayayaan maligo sa Ungga Falls matapos nilang makuha ang kanilang medical certificate para sa kanilang work immersion. Isa raw sa kanila ang agad na lumusong at napunta sa malalim na bahagi ng falls. Sinubukan siyang sagipin ng kaklase pero kasama ring lumubog.
Nakita na lamang siya na nagkakakawag at humihingi ng saklolo. At siya naman po ay sinaklolohan ng kanyang kaklase. Parehas na po sila napunta sa medyo malalim. Eh, sa kasamaang palad, itong apat na magkakaklase ay hindi naman po pala ganoon na marunong lumangoy.
Idineklara silang dead on arrival sa ospital. Tumanggi ang pamilya na pangalanan ng biktimang unang lumusong. Ang estudyanteng nagtangkang sumagip sa kanyang kaibigan, kinilalang si John Mike Pasion na residente ng Barangay Cupang, Antipolo City. Ang pamilya ni John Mike matinding hinagpis ang nararamdaman, lalo't 3 buwan na lang sana ay gagraduate na siya na panganay sa dalawang magkapatid.
Sobrang sakit mo. Yan nga, wala na siya pero yung kung sa kanya, hindi siya nagdadalawang isip na iligtas yung isa. Sorry. Kahit ipapahamak niya. Parang proud na rin pero siyempre malungkot. Mas maganda sana kung nailigtas niya ang sarili niya at saka yung kasama niya.
Parehong nakaburol ang dalawang nasawing biktima sa Antipolo City. Bukas ililibing si John Mike. Para sa GMA Integrated News, EJ Gomez, nakatutok, 24 Oras.